So ito, nalagyan na po natin ng Farmer's Friend. Then ito rin, ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 4, and 6, 28. Mga 30 piraso. Lagyan natin ng Farmer's Friend. And then ito, itong punong to, lansones, kasama na yung lukban. Nakapaglagay din tayo. Importante naman dyan yung malagay sa lupa, yung ugat. Ito, nalagyan na rin natin. Dragon fruit. Ganon din to. Yung libas, pambansang libas ng Iriga. Huh.
Dragon fruit dito ito. Ito, dragon fruit.
Yung mga dragon fruit doon, maglagay tayo doon mamaya. Ito, nalagyan din. So,
Ito,
yung mga lansones niya, tsaka doon.